Bakit di natin naiiwasan yung pagkamarites natin, no? Yung bang kagaya nitong may ikinakasal, papasok na yung ikinakasal, mayroong marites na gumagala, may sa tagiliran, at mayroon talagang gumagawa rin ng aberya. Panoorin nga natin to yung mga ikinakasal na nagkakaroon ng kunting aberya at hindi matuloy-tuloy ang pagpasok, yung pagpasok sa simbahan, sa pintuan, kasi nga minsan mga marites or may gumagawa talaga ng hindi kaaya-aya. Halika, panoorin natin ito. Ayan mga langga, oh, papasok na ngayon ang ikinakasal. Tapos ngayon, pagpasok, ayan, oh, tingnan mo ang mga marites sa likod. Oh, imagine niyo. Ito naman, pagbukas pa lang ng pinto, iba ang pumasok, hindi yung ikinakasal. <laughs> Saan ka pa? <laughs> Okay. Habang pinapanood ko tong video na to, tawa ako ng tawa. <laughs> Oh, di ba? Ay, may sagabal. <laughs> Saan ka ba? <laughs> Gulat na gulat pa yung mukha niya. Isa pa to. <laughs> Yung hawakan ng pintuan. <laughs> Okay. Nakakatuwa naman talaga yung mga aberya sa mga ikinakasal. <laughs> Buti natutuloy pa yung mga ganito. Ay, Diyos ko Lord. <laughs> O, tinan mo, oh. May marites din sa likod. <laughs> O, di ba? O, tingnan mo naman. O, hirap na hirap yung pinto buksan. <laughs> Ang ginawa ng isa, ng kinasal, dito na siya tagiliran dumaan. <laughs> Oy, Diyos ko. Ayan, o, isa pa to. Oh, <laughs> ayan, robot. <laughs> Ay, nako. Uy, nakakaano talaga, no? Yan, isa pa to mga langga, oh. Oh, <laughs> may dumaan. Sagabal talaga to mga marites minsan. Ay, ikaw, kayo na talaga ang bida. <laughs> Ayan, oh, pagbukas ng pinto na naman ito. May sagabal na naman, di mabuksan-buksan ang pinto. <laughs> Isa pa to. Oh, yung nagpipicture nandun sa likod. <laughs> Sa halip na sa unahan, isa pa rin to. Oh, may dumaan sa tagiliran. <laughs> Marites. Ay, naku. <laughs> Ay, nakalimutan ang bilo na ilagay sa ulo. <laughs> Nakakatuwa naman talaga. <laughs> Nakakaaliw tong mga ikinakasal na to. Isa, oh, tingnan niyo tong isa na to, oh. <laughs> Pahinto muna, picture. <laughs> Oh, mayroon pa. <laughs> Sa likod dumaan. Ayan pa si Marites, tumawid. <laughs> Ito pa, oh, hirap na hirap buksan. <laughs> Ang ikinakasal na. <laughs> Ang kinakasal nandyan na sa pintuan. <laughs> Ay, nako, ang sakit sa ulo kakatawa. Isa rin to, oh, tingnan niyo, oh. Oh, pagbukas ng pinto, dahan-dahan naman ngayon. <laughs> Ay, iba ang pumasok. <laughs> Oh, tinan mo. <laughs> Ah, kaloko talaga itong mga, oh, sa halip na tatawid, yung kotse ang tumawid. <laughs> Mga aberya, ito pa, oh, may bata pa. <laughs> Ay, nako. Nakakatuwa naman talaga. <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. <laughs> Panginoon ko. Ayan, oh. Ang dami marites sa likod nagpicture. <laughs> Ayan, isa pa to, oh. Pagbukas ng pinto, papasok na naman yung ikinakasal. Distract. <laughs> Ay, Diyos ko. <laughs> Ay, nako. Oh, wag daw dyan. Ay, nako. <laughs> Itong video na to nakakatuwa talaga, yung bang ikinakasal ka. Yung walang ginawa dong marites, yung nagmamasid sa mga marites na yan. <laughs> Makiisyuso. Sige, ka nga, gawan mo na tunto natin video. Uy, hindi na alam na ano na pala, <laughs> na-distract na yung, <laughs> tama ba yun? <laughs> Ay, nako, nasa gabal. Sagabal na to mga, ano na to, yung pa-picture, may tumatawid, may sa likod, sa halip na mauna yung ikinakasal, nauna pa yung mga marites, <laughs> ay, mga langga. Kayo na nandyan nanonood kayo, anong masasabi nyo sa videong ito? <laughs> Ay, kanina, alam nyo, pinanood ko tong video na to, wala na rin akong ginawa kundi tumawa, kaya karugtong na naman tong tawa ko na to. Siyempre, enjoy lang tayo sa ating pagbablog ng mga langga. <laughs> Hindi naman puro seryoso na lang yung ating ginagawa dito. So, for <laughs> today's thing, thank you. <laughs> For today's video pala yun. <laughs> Thank you. Bakit nag-thank you agad? Maraming salamat sa inyo lahat at ingat tayo.